Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 28, 2025, Huwebes, at atin pong ginugunita ngayon ang kapistahan ni San Agustin, Obispo at Pantas ng Simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 3, verses 7 to 13. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo, mga kapatid, naaaliw kami sa gitna ng aming hirap at pagkabalisa. Ang pananatili ninyong matatag sa pananampalataya ang nagpasigla sa buhay namin. Paano kaya namin mapasasalamatan ng sapat ang Diyos sa kagalakang dulot ninyo sa amin? Mataimtim naming idinadalangin araw-gabi na kayo'y muli naming makita at matulungan sa ikagaganap ng inyong pananampalataya. Loobin nawa ng ating Diyos at Ama at ng ating Panginoong Hesukristo na makapunta kami riyan. Palaguin nawa at pag-alabin ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ang mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Matapos natin gunitain at ipagdiwang kahapon ang kapistahan ni Santa Monica, ngayon naman ang kapistahan ng kanyang anak, no, yung kanyang ipinagdasal. Hindi lang basta nagpanibago siya o nagkaroon ng conversion, kundi siya ay naging isang obispo pa noong panahon ng iyon. Na talagang walang imposible sa isang taimtim na pananalig, taimtim na pagdarasal, at napapagbago nito ang isang tao. No? Kaya huwag natin mamaliitin o babaliwalain ang kahalagahan ng pananalangin. <clears throat> Na siya rin namang nilalaman ng sulat ni San Pablo ngayon sa ating unang pagbasa para sa mga naglilingkod sa komunidad sa Tesalonica. So si San Pablo sa kasalukuyan ay nasa piitan o nakabilanggo, at bagamat nasa bilangguan, sinikap niya, no, sa pamamagitan ng pagsusulat na maibahagi pa rin ang kanyang saloobin, maibahagi pa rin ang biyaya ng Diyos kahit na nasa bilangguan. Pero yun nga po, magandang makita dito na sabi niya ang nagpapasaya sa kanya sa kabila ng hirap at pagdurusa ay yung malaman na mas nagiging matatag ang pananampalataya ng mga taong kanyang pinagkatiwalaan o mga taong mga nakasama niya na nagpapatuloy, no? Bagamat nakakaranas din ng iba't ibang mga suliranin sa pagpapahayag ng mabuting balita, pero sila po ay hindi rin natitinag, kundi mas lumalaganap pa ang mabuting balita at isang malaking kaluwagan sa pakiramdam ni San Pablo na mabalitaan ito, na kahit na siya ay nasa malayo, nagpapatuloy, no, ang gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita na siyang talagang paalala sa atin, no, na ito ay gawain ng Diyos. Kapag gawain ng Diyos, hindi ito masisira ng kahit sino o ng kahit anumang sitwasyon sa buhay. Kaya nawa, no, tayo din, huwag tayong basta-basta panghihinaan. May mga panahon na tayo po ay makakaranas ng hirap. May mga panahon na magdududa din tayo sa kakayanan natin, o kaya kung naghahanap tayo rin ng kahulugan sa mga ginagawa natin, may bunga ba, mayroon bang kahahantungan nito? Ang kailangan talaga natin ay manalig sa Diyos, ipagkatiwala sa Kanya dahil ito ay Kanyang gawain, no? Hindi naman ito atin. Tayo ay nakikibahagi at nakikiisa sa misyong ito ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Kaya magpakatatag lang tayo, no? Hindi mawawala ang mga pagsubok, pero marami tayong matututunan. No? At sa ating paghihirap, doon natin mas nauunawaan ang kahulugan ng pagiging alagad, kahulugan ng tunay na pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Muli po, isang maligayang araw sa inyo po lahat.